Kalyeserye ng Eat Bulaga, muling magbabalik? Magkahalong kilig at excitement ang nararamdaman ng legit Dabarkads matapos maglabas ng video teaser ang Eat Bulaga na may nakasulat na "Tamang Panahon." Noong July 7, nagsimula ng ilabas sa TVJ social media pages ang graphic clip ng isang ladder o hagdanan, kalakip ang mensahe nitong "Practice lang muna." Noong July 9, isang teaser video muli ang lumabas kung saan may tanong na, "Naniniwala ka ba sa forever?" Pagdating ng July 10, muli nag-upload ang TVJ ng isang video teaser. Dito maririnig ang boses ni Lola Nidora, ang karakter ni Wally Bayola sa sikat na segment noon ng Eat Bulaga na Kalyeserye. Nagpadagdag pa sa excitement ng fans ang pagbanggit ni Lola Nidora na secrets will be revealed sa tamang panahon. Dahil sa halos magkakasunod na teaser, kanya-kanyang hula ngayon ang netizens kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Bagamat wala pang binabanggit na detalye, umaasa ang marami na hudyat ito ng pagbabalik ng Kalyeserye, kung saan sumikat nang husto ang tambalang AlDub.